So para kayo nilagyan ng isang masakit na part dito, no, sa ating paa. Kaya yung mga sakit na yon, kirot na nade-develop, so hanggang sa ating balakang, yun yung magpapahina sa inyong paa. Dinapuan ako ng Potts disease o yung karaniwang sinasabing TB sa buto. At isang buwan na rin na nakakalipas mula nang may admit ako sa hospital. Ginawa ko ang video ito para magbahagi ng aking karanasan sa pagkakaroon ng ganitong sakit dahil kahit sino sa atin ay hindi alam kung tayo ba ay kakapitan ng ganitong uri ng karamdaman. Dahil hindi po biro ang dapuan tayo ng kahit anumang karamdaman sapagkat halos lahat po sa atin ay hindi handa para dito. Unang-una, napakalaki po ng gastos kapag tayo ay na-hospital. Noong July 25, 2024, ako ay na-admit sa isang ospital dito sa Calamba sa kadahilan ng hindi ko na kayang tiisin ang aking nararamdamang kirot sa ibang parte ng aking katawan. Bago ang aking desisyon na ito ay katatapos lang din ng mga test na ginawa sa akin at nire-require na din naman ako ng doktor na kailangan kong magpa-admit para sa mga gagawing procedure para sa aking gamutan. Sa puntong ito ay lubhang napakahirap ng sitwasyon. Hindi ko maipaliwanag kung ano ba ang aking nararamdaman. Unang-una ay sa katotohanan alam ko na malaking pera ang kakailanganin namin. Ang dahilan kung bakit kailangan kong ma-admit dahil nakita sa result ng aking MRI na meron akong infection sa lumbar spine. So nagkaroon ako ng abscess formation sa L3, L4 ng lumbar spine. Isa sa dahilan kung bakit ko ginawa ang video ito para din makatulong sa iba na maaabot ng video ito sa makakapanood para maging aware sa mga posibleng sintomas na katulad ng aking naranasan. Dahil hindi po biro pag kayo ay tinamaan ng ganitong uri ng karamdaman. At nagsimula ako makaramdam ng biglang pananakit sa aking balakang at bandang hita noong kalagitnaan ng March taong kasalukuyan. At medyo nawawala din naman. Subalit bumabalik ang matinding sakit or yung kirot, lalo na madalas sa hating gabi. Naobserbahan ko ang ibang mga pagbabago sa aking lower extremities. Yung pananakit ay naranasan ko sa aking kanang paa. Magmula sa parte ng balakang at meron sa hita at meron din sa harap ng binti. Ang kirot ay parang guhit na pahaba at hindi nawawala, kaya talagang kung mahina ka sa kirot, siguradong Hindi mo matitiis, no? Mapapaiyak ka sa sakit. So ganito ko ilalarawan yung mga naging experiences ko. So ang pananakit, una kasing naramdaman ko yung pananakit yung sa aking balakang at then sa part dito, no? Dito sa may hita. Ang weird kasi na part, yung pananakit ay hindi siya sa isang side lang, no? So parang kaya mo kasing i-identify yung pananakit sa pagitan ng kung sa muscle ba siya or sa ugat. Kasi pagka sa ugat, ang nararamdaman kasi natin, no, yung parang line. So parang yung line na sa pananakit. So ang kaibahan kasi sa akin, maliban sa pananakit sa balakang, yung sa balakang kasi hindi masyadong masakit kumpara sa naranasan ko sa tuhod. Kasi may maraming pagbabago ang nangyari mula nung una ko naramdaman. So dinedetalye ko yung unang pananakit na naramdaman ko sa balakang kasabay yung dito sa may hita. So sa hita kasi ang pakiramdam ko parang muscle kasi masyadong malapad yung part ng sumakit. And then so yun nga, nagkaroon ng pagbabago. And then kasama na yung so dito sa part na to. Kung hawakan nyo kasi itong so sa ating paa, yung pinaka-bone dito na parang malalim. So magmula dito sa may tuhod na ito, so dito sa part na ng buto na to. So yung malalim na yan hanggang sa part na to. So imagine nyo na may nakalagay na ano or nararamdaman kayong kirot sa part nito. So isang pahaba siya. Kaya maiisip nyo talaga ay ugat, no? Sa ugat ang problema. At ang isang masaklap kasi sa pakiramdam na yon ay hindi siya nawawala, no? Yung part na may masakit. So para kayong nilagyan ng isang masakit na part dito, no, sa ating paa. Kaya yung mga sakit na yon, kirot na nade-develop, so hanggang sa ating balakang, yun yung magpapahina sa inyong paa. Kaya kung mapapabayaan nyo talaga yan, masyadong tumagal, ay hindi nyo kakayanin yung sakit, no? Ako nga, sa palagay ko lang mataas yung tolerance ko sa sakit, sa kirot. Kaya halos tumagal ng 4 months, no, na natitiis ko yun at araw at araw gabi. Mas matindi kasi ang sakit na nararanasan sa gabi, no, sa madaling araw. At hindi ka talaga makakatulog, no, masisira yung routine mo sa pagtulog dahil nagigising ka ng mga alanganing oras. So bago ako na-admit ay naka-experience ako ng Nung pagkasira ng routine ng tulog, kasi ang tulog ko na lang halos sa gabi ay 1.5 to 3 hours, no? Maswerte nang mabuo ko yung 3 hours na dire-diretso. Madalas 1 hour o 1.5 hours na palang ako natutulog, eh nagigising na ako sa sobrang kirot. At ito, kapag ako'y nagigising sa ganong oras, hindi ko maidiretso, no? Parang ganyan. Pag tumayo ako, ay nakabend lang itong aking tuhod dahil hindi mo siya kayang idiretso dahil magta-transfer yung sakit mula sa paa mo papunta dito sa may parte ng balakang. At dito ay nagsimula na ako magpakonsulta sa doktor. At dito nga ay inabot pa ako ng halos 4 na buwan bago na-detect ang aking sakit. Sa aking pagpakonsulta ay nakapagpatingin ako sa 4 na doktor at yung huling doktor ang nakadiscover ng aking sakit na nararamdaman. Hindi naging madali ang proseso dahil maraming beses nga ako nagpa-check up at 2 beses ako nagpa-MRI, subalit sa magkaibang doktor naman yung nag-request. Doon sa huling doktor na pinuntahan ko, bali MRI at TMJ test yung kanyang pinagawa. Kaya doon na nga nalaman na meron akong infection sa L3, L4 ng aking spine. So mayroong abscess formation. Ito yung time na talagang magugulat ka sa realidad na hindi basta-bastang sakit yung dumapo sa'yo, lalo na sa spine, dahil alam naman natin na talagang delikado pag usapang spine na. Pero ganun talaga, kailangan tanggapin at harapin ang pagpapagamot. Dito ko naranasan ang basta na lang umiiyak dahil sa iba't ibang mga bagay na naisip mo. Siyempre, lalong-lalo na gusto mo pang gumaling. Yung ganitong sakit kasi pag hindi naagapan, merong mga cases na mapaparalyze ka or yung tipo na hindi ka na makakalakad bago ka pa ma-diagnose or malapatan ng lunas. At humantong din ito minsan sa operasyon. At ito nga sa akin ay nag-undergo din ako sa CT scan guided abscess drainage, no? Yung papasok ka sa CT scan machine at so doon gagawin yung procedure. So doon naman sa CT scan guided na procedure, so tulog ka naman doon, and then so needle lang naman yung padadaanin doon sa katawan mo, no, para makarating doon sa area na kailangang i-drain, no, yung abscess formation nga, yung nana, no, kailangan tanggalin kasi yon. So hindi mo talaga siya totally mararamdaman dahil nasa So natulog ka naman ng part na yun, no? Under ka naman ng anesthesia. So tulog ako nung time na yun. So bali tinanggal yung nana na andun sa mga part. So sa part nga ng may abscess, no. At the same time ay kumuha ng sample ng laman ko dun sa part ng may infection. So kumuha ng sample doon. So parang may strand, no? Strand natin kinuha. So para gawing sample para sa naman doon sa may biopsy. Sa ginawang GeneXpert at biopsy, dito nga nakumpirma na ako ay may Potts disease or yung TB sa buto. At ako nga ay sasailalim sa isang taong gamutan. So mula nung last month, no. So magbibilang ako ng 12 months or 1 year. So para doon sa gamot na iniinom ko. Ang kagandahan naman sa ganitong sakit sa panahon ngayon ay libre po yung mga gamot nakukuha sa mga DOTS center, no, sa TB DOTS center. Kasi nung mga previous years, no, matagal-tagal na rin. Kaya talagang kawawa yung nagkakaroon ng ganitong sakit or kahit mga lung infection sa mga TB related na sakit. So ang ganitong sakit po mga boss ay so marami siyang pwedeng tamaan, no? Pwedeng tamaan yung utak, so yung lungs, yung ating liver, so ating kidney, tsaka yung buto. So hindi lang siya basta pag sinabi ng TB ay sa lungs. So marami siyang pwedeng maapektuhan. Kaya ito gusto kong mag-share, no, nung naging experience ko, sapagkat hindi po talaga madali yung tamaan ka ng ganitong klaseng sakit. Kaya mas maganda rin na maging aware din yung ibang tao, maging aware tayo sa health natin. So ayun, hindi pa ako totally magaling. Pero sa by the time na ginagawa ko tong video ito, so malaki na yung improvement simula nung ma-admit ako sa hospital. Kaya gusto kong mag-share nung aking magiging karanasan mula nung magsimula ako maggamutan, so hanggang sa matapos yung isang taon. Gusto kong ibahagi na kung ano man yung kahinatnan ng aking gamutan. So gusto kong i-share sa inyo. So para magkaroon ng magbigay ng inspirasyon, no, sa mga tao na nakakaranas din ng ganitong karamdaman sa panahon ngayon. At yun lang, pray lang po tayo. And then kailangan talaga natin magpunta, no, sa mga doktor. Kailangan natin magpagamot. So ayun lang po, at sana'y maging safe din po tayong lahat.